Oh.
Pag ano, nakatayo lang siya, nakatayo lang siya, tapos bangga na siya ng bike!
Ano, paano ulit? Paano? Paano? Paano ulit nabangga? Teka, paano ulit nabangga?
Baga na bike.
Oh, paano siya nabangga?
Tanggal ang ngipin.
Ah.
Dalawa.
Kuha, kuha, ka, anong gamit-gamit niya? Ba't siya nabangga?
Siyempre, nandun lang. Patakbo siya sa tricycle niya. Nila, nila Tiwali.
Oh.
Bangga. Yung pahiram lang ako kay Ate Casey ng, ng tsinelas.
Oh.
Biglang hindi ko nakita.
Anong hindi mo nakita? Si ano?
Si Chelsea, kwento lang sa akin.
Kasi nabangga siya ng ano?
Bye.
Ba't siya nabangga ng bike nga?
Pinainom pa siya ng yelo. Hinanap namin. Lahat ng oltap hinanap namin.
Lahat ng oltap?
Oo.
Ang dami namang oltap. Lugar, lahat, lahat ng bahay sa oltap.
Lahat ng oltap. Ah. Oo. Palabas pa kami.
Hmm?
Sabi, sinabi namin sa mga lalaki at sa mga babae. Nakaputi at naka-green.
Hmm. <laughs>
At may itim siya, may kwintas.
Ano?
May kwintas.
Sino?
Yun ano, yung, oo, tapos may kwintas dito na pa.
Nakabangga?
Jesus. Dito.
Yung nakabangga?
Oo.
Hmm.